Ayan. Ah, mabigat, Bubi. Mabigat. Uy, hindi to baba mo, baby.
Bakal.
Dahan-dahan. Ayan. Ayan, dahan-dahan. Kaya mabasag, sayang. Ayan. Ito po, piso. <laughs> Piso. Ito, basura na. Basura. Mag-green. Green. Bakal. Pero pa, be. Sige. Bakal mo.
Hindi po ito kasali.
Oh, hindi yan kasali, baby. Reject, baby. Wala na. Wala na, baby. Tama na natin ito plastic ng isa. <laughs> Ayan, 0.8. 0.8. <laughs> Wala na bote. Plastic dyan. Ha? Ito lang. Ilan to? 7. Oh, may 7 pa. Ay, nakalimutan ko pala yung... Oh, baby, oh. Oh, boy. 7. Ay, tingnan mo nga, baby, kung tama. Parang nagkamali tayo. <laughs> Ayan, ayan. Okay, okay. Sige, sige. Okay, thank you. Thank you. Ayan, mga kadyang. Punta natin yung mga, ano natin, mga suki natin. Ayan, marami tayo suki dito. Sa street na to. Ayan, meron tayo dyan. Puntahan natin dyan. Bisitahin natin yung mga suki natin dyan. Ayan, dito muna tayo. Dito muna tayo. At dito marami din dito. <laughs> Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Let's go. Okay, yan, mga bote. Lima lang. Sige.
3, 4.
4, 4, 5, 5. <laughs>
Dito kasi
Lang. Thank you. Dito pa kayo pala. Limang piraso.
Ano naman, diba?
Ayan, napakarami ni Wilkins, si madam. Ayan. Meron tayong Wilkins. Wow! Wow, wow! Anim. Ayan, anim. <laughs> Nandito tayo. Yung mga suki natin. Meron pa tayo doon. Sayurin na natin dito. Mga suki natin. <laughs> Buti nga makulimlim mga kadyang. Kaso lang parang umambon-ambon. Hindi na naman tayo makaikot ng maayos kasi naambon-ambon na naman. Kaya na, madam. Bilangin natin. O, naambon, Bubi. Bibi, naambon. Naambon. Makakasipunin. Sipunin ka, sipunin.
Ay. Yung sako mo, madam. Yung sako mo. Ah. 2, 4, 6, 8, 10. Ayan, of 16, 18. Ayan, 20. Bote mo. Ayan, ay, ito pa, 21. Ay, ito, alcohol sa basura. <laughs> Ah. O, gagawin ko ng piso to. Wala pa naman timbang to. Ayan, 22. May 22 ka. Ayan. Ay, madam, saglit na kay bayaran ko ito si... Saglit kay. Mga bote lang sa kanya. So, pagsabay-sabay na natin mga kadyang yung mga ano natin, kalakal. Ayan, kailira na. <laughs> Doon pa. Oh. Ayan. Kaya wala. Isabay-sabay natin kung ano yun, hakutin. Sabay-sabay hakot. Okay, madami din siguro madam. Ayan, dami rin. Madami rin, madami. Ay, itong mga plato. Ayan, ayan. Oo, itong mga plato, be, hindi nakukuha ito. Itong mga ganito. Yung mga malutong. Oo. Piliin lang natin, no? Yung mga nakukuha lang, kunin natin. Ito hindi ito. Pwede. So, ayan. Yan, yan. Sa'yo?
Hindi, nautusan lang ako maglinis doon.
Ah, sige.
Sabi ko, ibintan mo kasi yung kalakal para naman luminis tignan.
Mm. Mm.
Pag nandyan lang yung kalakal.
Mm. Mm. Sa'yo.
Yeah, si kuya nag-iingay.
<laughs> Oh, cute cute oh.
Nagsisilpon ka lang eh.
Cute cute ni Doggy oh, may damit oh. May damit. <laughs> Ayan mga kadyang.
Yan lang, wala na.
Ayan na, sige. Okay.
Piliin ito.
Bubog lang yung madam. Sige, basta ilagay mo dito. Para i-round off na lang natin. Round off natin. Ayan yan natin. Ayan. Yung mga sako mo. Ayan, mga piso.
Turbo ko talaga eh. Nandun na, nandun! Sumilong ka dito. Sumilong ka dyan.
Oh, mga plastic mo.
Baka kailangan mo, ah, wala.
Yan, yan, meron sako ako.
Kuya, nabili kang washing.
Oo, nabili.
Buo, magkano?
Oo. Ano ba yung washing mo, double?
Hindi, single lang.
Ah, single. Ano bang brand kasi? Depende sa brand.
National.
Yung washing kasi nga puro alo. Mga ganun, madam, 40. Malinis ba yon? Malinis yung kabuuan ng body niya? Wala pang damage?
40?
Opo. Yan, ang double kasi ngayon, 120 ang kuha ko, double. Mga aluminum na kasi ngayon, madam. Wala na kasing nakukuhang motor na tanso. Tanso kasi ang nakakapagpamahal dyan. Eh, oo, ang problema,
Tagal na yun. 20 years na yun. Yung mga unang ano pa yun.
mga, sige, kukunin ko hanggang 60.
Yung mga lumang ano pa.
Hanggang 60 lang. Oo, ganun. Oo, oo.
Yung mga ano pa yun. Yung unang panahon pa.
Oo, eh, yun nga ang problema kasi nga, yun nga, marami ngayon mga bago ngayon, mga aluminum, mga aluminum.
Nasira na kahapon. Ah, hindi. Yung una pa yun.
Ah, sige, ikaw hanggang, ha? Sige ma'am, saan ba bahay mo? Bahay mo? Ha?
Lagi ka naman ata. Lagi ka naman.
Hindi, dito ako, dito lang, dito ruta ko, papunta doon. Oo. Ha? Ha? Oh, sige, sige, sunod na lang, sige. Ayan, mga kadyang, ito yung mga nakuha natin. Ito, mga bote, may Wilkins, Absolute. Ito, mga bubog. Nakakuha na tayo mga Wilkins, marami na din Wilkins natin. Ay. Ay, madami-dami na ito kalakal natin. Ayan. Sumaglit tayo dito kay madam kasi marami na yung mga plastic na inipon na daw niya. Puntahan natin doon yung mga ano natin, suki natin doon sa kabilang ano, kabilang street. Ayan, samahan mo ako mga kadyang. Let's go. Ayan, ito na lang tayo sa suki natin. Ay, marami karton. <coughs>
May karton.
Okay, marami. So, yan na rito.
Oh, ito ko, ang dami kong bote doon.
Eh, dito ka muna kay Papa, kukunin natin yung bote sa bahay. Benta natin.
Ito. Ito, ito, ito. Ito lang ang plastic mo, wala lang. Plastic mo, ito lang.
Saan to belong?
Ay, hindi na kukuha yan. Ay, hindi na kukuha yan, madam. Hindi na kukuha, oo.
Hindi yan?
Ito. May presyo ko lang. Hindi presyo ko lang ito, madam.
Ano? Sandaan.
<laughs> Iba plastic lang kasi ang loob niyan. Ano lang eh, yung mga tawag dyan. Parang mga lata lang. Ah, 20. Okay lang?
Ano, mas kwenta?
Wala, hindi na kaya, madam. Wala, ito plastic mo, napakamura lang yan. Mura lang talaga yan. May presyo ko yan kung ano.
Ako nga dito ay meron akong mga sticker at
Wala naman akong kikitain na dyan. Babaklasin ko lang din yan, madam. Babaklasin ko lang din.
doon, tanggalin na yun eh.
Oh. 20 plus 27.
Ay, hindi mo pa na ano?
Hindi pa, nandun sa ilalim ng hagdan.
Oh, isang guhit, piso.
Kasi wala namang mga gamit na eh. Bakit
Tapos yung hindi naman nagagamit.
<laughs> 28, yan. May 28 ka lang. Kasi pito yung ano mo, 1.5. Saka ito piso lang kasi. Isang guhit lang kasi. Yan. Ayan. Ayan. 28 ka.
Meron pa akong bote doon.
<laughs> Oh, baka may buti ka pa. Oh, ayan oh, si Miming. Oh, ano Miming? Ang ganda ng pusa oh.
Sako mo na.
Oh, ang ganda ng pusa oh.
Magkano ganyan?
Oh. Anong pusa ah? Oh?
Magkano ganyan?
Alin?
<laughs> Yun.
Hmm?
Kasama na natin yun.
May lahi yan ang pusa mo ha. Sa'yo yan? Pusa mo yan?
Hindi.
Hmm? Hindi. Ah, akala ko sa'yo yan.
Dalawa, may iro nga dati pumapasok sa atin babae.
Hmm. Akala ko sa'yo eh.
Ngayon, lalaki na.
Ang ganda oh. May lahi yan oh. Ibang klaseng pusa yan oh. Balboni na ano, parang mayroong brown sila.
Kasi mga ganyan pusa, tumatay kung saan saan.
Okay. <laughs> Kaya mga kadyang, dito tayo, doon pa tayo, may punta pa tayo doon. Baka mayroon pa tayo matsambahan doon, yung mga suki pa natin sa ano, dulo. Ayan, ayan, buhatin muna natin. Ayan, let's go.
Asan yung kasama mo?
Ayan. Woo! Oo, walang bako mo. Okay yan, kahit konti, basta mayroon. Ayan. Huwag lang masiro. <laughs> Oh, ayan si Madam, madami rin sa kanya. Ano, dami na naipon.
Kaya pala may kukunin.
Madaming binigay, ano, kalakal ni Madam yan. Mga sarsare, mga bote, plastic lata. Ayan, pakawayan natin sa Madam. Yan, para good vibes. So, kaway na Madam, para makita sa YouTube. Yan. Yan.
Kaway, inay.
Yan. Kaway Madam, mga Madam, kaway. Pa good vibes lang. Yan.
Hindi pa ka nakalapag-suklay, kuya.
Mga sokay natin. Okay lang yun, Madam. Maganda ka naman eh.
Wow!
Dagdagan mo to.
<laughs> Oh, yeah.
Bola pa, pati kuya.
So, sabay ang mula, no? Ah, mga kadyang. Tapos na tayo.
Ayos. Ayos ako pala. Daan ko lang mamaya. <laughs> Wala ka kasi dyan kanina. Oo. Ay, mga kadyang, yung tropa natin. Ay, mga kadyang, yung mga nakuha natin, yung mga Wilkins tayo ito. Malapit na tayo mapuno. Malapit na mapuno yung ano natin, sidecar. Ayan, meron tayo pang pupuntahan sa dito. Liliko tayo sa kabilang street doon. Mga suki pa natin doon, hindi pa natin naikutan. Ayan. Samahan niyo ako mga kadyang at suyurin natin. Let's go! Oh, napakaganda. Oh. <laughs> Busing yun. Ayan, oh. Sa harapan, ang palaya. <laughs> Ayan, ang ganda.
1.5 kuya.
Ah, 1.5 piso. Ano. Ayan, ganda. Ayan, mga, ano, masustansya. Ayan. Kahit yung ano niyan, talbos niyan, pang munggo. Ayan, the best yan. Ayan. Bawa mo na ba? Ayan, bitaw, bitaw. Ayan. Ito, plus 5. Ayan, 20. Meron pa? Tara. Mga ano, bote. Bote ng gin. Ayan, napakadami plastic ng ating mga suki dito. Ayan. Plastic, mineral. Ayan, may mga suki pa tayo sa dulo. Baka mayroon nandyan yung mga nagbibita sa atin.
Kunin mo!
Ayan. Eh, baba mo na, ma'am. Lagay, baba mo lang muna. Baba mo. Baba mo.
Ito sa mantika.
Ha? Oo, binibili ko yan. Binibili ko yan. Sige. Ano mayroon? Ano? Ano na? Oh, hawak mo boy, hawak kamay. Yan, lagay mo lang dyan. Ibibilangin natin. Ito sa mantika to.
Kano tanso ya?
Mantika yan. 1.5 oh. 6 oh, 7 8 9 10 11 12.
Magkano to ya? Pag ganito.
Oh, ayun, may 12 ka.
Magkano bili mo nito?
12 plus 5, oh, may ano ka, 17. O, gawin ko ng piso to, 18. O, ito, may 18 ka. Ano yan, boy?
Magkano to?
Ano ba yan?
Tanso.
Anso. Titingnan natin. 250 ang kilo. Ayan. 18 ka, boy, ha? 18 na, boy. O, kaway ka muna, boy. Kaway. Ayan. O, ayan. <laughs> Ayan, ayan. Naambon. Naambon. Ano, bossing? Ah, piso, piso yan, piso. Oh, kaway, kaway, YouTube. O, para makita kayo. Ayan, bigyan ko kayo ng ano. <laughs> Schedule ko talaga dito eh. 2.8, ano mo, karton. Ayan.
Meron pa rin bang timbang yan?
O, gagawin ko na itong 3 kilo. 6 na yan, 2 pisong kilo ha, ng ano, bakal. O, ng bakal, ng karton. O, ito, 0.4. O, yan o, may 4 na piso ka. O, kita mo.
Di 10 na.
Una. Diba? 10 plus 3 na 1.5. Ito pa pala, mayroon pa pala dito.
Oo.
Oh, ayan, oh, ito, 5 piso ay, durog na. Sayang. Durog. Nadurog. Ang dudurog yung puwetan. Hindi na papasa natin.
Eh, kunin mo na. Tatapon ko rin yan. Di kunin na.
Yan, sama mo na yun dyan, oh.
Hindi na papasa ito, durog.
Kunin mo na yan. Hayaan mo na. Ikaw naman eh.
Hindi ko alam kung papasa ito. Durog, durog na kasi yung ano niya. Durog yung ano, tawag dito, yung puwitan. Ay, mga bote. Baba mo dito, mga bote. Dito, lagay mo dyan.
2 kilo pa ako.
Oo, 2 kilo pa ako. Oo, yan.
Yung mga lata yan, meron dito.
Oo, mga lata pwede. Lata. Ayan.
Benta ako, 20.
Ayan, daming karton.
Gano'n ka to, kuya?
Baba ko, madam. Baba ko, madam. 2 piso karton.
Saka di ba nakami?
Hmm? Saan?
Dito, pagpasok mo doon yung unang ligo.
Ah, doon. Sa may kanto.
Oo, di ba pag ganito?
Oo.
Pag di ko pag ano,
Oo nga, oo nga, oo nga, oo nga. Bukas na lang. Mapuno na ako dito.
oo.
Ah, sige, sige. Dami dito, mga kadyang. <laughs> Nakapuno na tayo dito. Maraming karton, si madam. Napuno na rin yung sidecar natin, mga kadyang. Yan. Eh, kakarga na lang natin yung mga nasa baba. Yung mga Wilkins tayo. Ayan, dami. Ayan, dami nating karton. Ayan, mga karton. Ayan, kakarga natin mga kadyang doon. So, mapunuin na natin yung ano natin. Mga kakarga na natin para puno na tayo. Ayan. Makauwi na tayo ng maaga. Ayan, let's go mga kadyang. Kaya mga kadyang, at pauwi na tayo. Ito, marami na tayong nakuha. Punong-puno na tayo. Ayan, marami tayong Wilkins. Ayan, mga karton. Ayan, marami tayong karton. Ayan, sa loob, marami tayong bote. Ito, mga ano, water dispenser. Ayan, meron tayo, ha?
Alam mo, liit na lang yung puro na lang ganito.
Oh.
Kasi yung ano doon, niruyupi, binibili ba naman nung isa doon, 2 piso. Kako, hindi, mayroon akong ano doon, suki.
Dahil pa pag UP, ta, lima nga ini. Lima.
Mm-mm.
Iyo, lima ini. Eh, paano kung UP na yun daw? Dahil lima.
Dahil man.
Dahil mano, sige, sige na.
Eh, paano malakaw kami?
Malakaw na kamo, dahil mako magkasya, taduwa kamo. Sige na, maglakaw na kamo, hulaton mo sana ako duman.
Iyo nga ni.
Ha? Halaton, halaton sana ako nito. Oh, araw kung ako mauna, di ako maghalat duman. Sige. Okay, ano na tayo mga kadyang. Pauwi na tayo. May dadaanan tayo mga Wilkins, mga ganito, napakaraming Wilkins. Ayan, suki natin. Ayan. Bye-bye na mga kadyang.
Thank you for watching, mga kadyang.
Let's go.
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.